Good morning, guys, for today's video. Ako dang gitor ang akong kuan, guys, no. Ang akong atsal, guys, nga daan kasi ang bunga, guys. Ano siya, guys, no, atsal. Akin lang siya bunga, guys. Daghan na akong atsal, guys, na mga ano, guys. Sambo na punuan, guys. Yan, guys, oh. Daghan kay bunga, guys. Sa kapunuan, guys. Ang bunga siya, guys, og mga 15 ka buok, guys. Ang atsal ako, guys. Ang itanom, guys. Muna, guys, so dagko na kay, guys. Padulong na siya mahinog, guys. Na, guys, oh, langgay, guys. Sa kapunuan, guys, 15 ka buok ang bunga, guys. Paano siya, guys, no? Akong giabunuhan, guys, para lahan niya bunga, guys. Dagko kay na siya, guys. So nasa unahan, guys, no. Na, guys, so naisili, guys, nga hilaw pa panahinog. Dagko kay bunga ng sili, guys. Dagko na niya, guys, sa bunga ng sili, guys. Sa atsal ta, guys, no. Tunga-tunga ng atsal. Kay dahil mo sa punuan, guys. Nara, guys, oh. Nara kay bunga, guys. So kana, guys, din pa guys, nayuban pulo ka bunga. Nayuban tag lima ana, guys. Di siya magkapaya og iyang bunga, guys. Nay daghan, nay gamay ra. Muna siya, guys, muna siya atsal. Ang atsal, guys, gamit ka na, guys, no. Pwede na siya pang kuan sa mga karne, guys, saguli mo sa karne. Pwede na siya. So ngayon, guys, no, mahal na ang mga kuan ron, atsal ron. Mahal ang kilo ron, guys. Na, guys, so. Grabe, guys, sa aking bunga, guys. Mugbo ka na siya, guys. Daghan lang kay bunga. Nara, guys, so sa ubos, guys. Kana, guys, no, gamay ra sa bunga kay medyo naalala lang sa abono. Ug mo to, guys, no, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para updated ka sa aking mga video. Thank you.